Hi guys! Welcome ulit sa inyong kaalaman na hinog. Ngayon ay tatalakayin natin ang isang napakahalagang topic para sa ating mga minamahal na senior citizens o kung ikaw mismo ay nasa edad 60 pataas. Ang tanong ng marami, paano ba natin mapapanatiling matibay ang katawan sa kabila ng edad? Totoo nga habang tumatanda, humihina ang katawan, dumarami ang sakit at bumabagal ang kilos. Pero ang maganda, may magagawa pa tayo. Hindi pa huli ang lahat para palakasin ang katawan, patibayin ang resistensya at pahabain ang buhay. Kaya siguraduhin ninyong panoorin ang video na ito hanggang dulo dahil baka ito na ang pinakaimportanteng 10 minuto sa buhay ninyo ngayon. Sa panahong maraming senior ang bigla na lang hinihinaan ng loob, nawawalan ng gana sa buhay o tila ba tinanggap na lang na ganito talaga pag matanda na, gusto naming ipaalala, pwede pang tumibay ang katawan at isip. Ang kailangan lang ay tamang kaalaman, tamang aksyon at konting disiplina. Kaya heto na, ilalabas natin ang 5 pinakamabisang tips para tumagal at tumibay pa ang katawan kahit nasa senior age ka na. Ang unang payo ko, manatiling aktibo araw-araw kahit simpleng galaw lang. Ang una nating dapat tandaan, ang katawan ay parang makina. Kapag hindi pinapaandar, kinakalawang. Kaya kahit anong edad mo, basta may kakayahan ka pa, kailangan mong igalaw ang katawan mo araw-araw. Ayon sa mga eksperto, kahit 30 minutes lang ng paglalakad, light stretching o simpleng ehersisyo ay sapat na para mapanatili ang tamang sirkulasyon ng dugo, palakasin ang mga kalamnan at iwasan ang mga pananakit sa kasukasuan. Hindi mo kailangan mag-gym o bumili ng mamahaling equipment. Ang paglalakad sa palengke, pagsasampay ng labada, pagwawalis sa bakuran, lahat ng iyan ay nakakatulong sa katawan. Pero kung gusto mong mas intentional, maganda kung may set ka ng simpleng routine. Stretching sa umaga, lakad sa hapon, o kaya tai chi tuwing umaga. Tandaan mo rin, kapag hindi mo ginagalaw ang katawan mo, mas madali kang mapagod at mas malaki ang tsansa mong magkaroon ng kondisyon gaya ng osteoporosis at arthritis. Kaya galaw-galaw tayo, mga guys! Pangalawang payo ko, kumain ng tamang pagkain para sa senior.
Ang pagkain ay gamot, proteksyon at pundasyon ng lakas ng katawan. Sa edad 60 pataas, hindi na katulad ng dati ang metabolismo natin. Mas mabagal ang pagtunaw ng pagkain, mas sensitibo ang bituka at mas mataas ang risk para sa mataas na kolesterol, diabetes at iba pa. Kaya kung noon ay nakakakain ka ng sisig, lechon at soft drinks araw-araw, ngayon ay panahon na para umiwas sa mga ito. Kumain ng pagkain na mataas sa fiber tulad ng oatmeal, brown rice, gulay gaya ng kangkong, talbos ng kamote, at prutas tulad ng saging, mansanas at papaya. Iwasan ang sobrang alat, sobrang asukal at sobrang mantika. Bawasan ang processed food gaya ng dilata, instant noodles, hotdog at frozen meats. Huwag rin kalimutan ang protina. Hindi lang karne, kundi pwede rin ang itlog, tokwa, isda gaya ng galunggong at sardinas na may omega-3 para sa utak. Uminom ng sapat na tubig, hindi lang kapag nauuhaw. Ang dehydration ay isa sa pangunahing dahilan ng panghihina, pagkahilo at pananakit ng ulo sa mga matatanda. Tandaan, ang healthy plate ng isang senior ay 1/4 protein, 1/4 carbs at kalahati ay gulay at prutas. Hindi mo kailangan maging vegan, pero dapat alam mo ang hangganan mo. Pangatlong payo ko, regular na magpatingin kahit wala pang sakit. Maraming Pilipino ang takot sa doktor. Ang rason, baka daw may makita. Pero tandaan natin, ang hindi mo alam, minsan yun ang pumapatay. Ang katawan ng senior ay parang kotse na matagal nang tumatakbo. Kailangan ng regular maintenance. Kahit wala ka nararamdaman, importante na nagpapa-check up ka every 6 months. Bakit? Dahil maraming kondisyon gaya ng diabetes, hypertension at sakit sa buto ay tahimik lang sa simula. Pero kapag huli na, mahirap nang gamutin. Magpa-blood test, cholesterol test, urinalysis at ECG kung maaari. Magpatingin sa mata at tenga dahil ang pagkawala ng pandinig o panglanig ay hindi lang physical na problema kundi nagdudulot din ng depresyon. Alagaan ang ngipin dahil ang sirang ngipin ay pwedeng pagmulan ng impeksyon. Kung may senior ID ka, maraming libre o discount sa health centers. Gamitin mo yon.
Pang-apat na payo ko, alagaan ang isip at damdamin. Ang mental health ay kadalasang nakakaligtaan, pero ito ang isa sa pinakaimportanteng aspekto ng pagiging matibay sa senior age. Marami sa ating mga lolo at lola ang nagiging malungkutin, tamlay, o minsan ay nawawala ng gana sa buhay. Ang kalungkutan, stress o depresyon ay hindi basta emosyon lang. Ito ay may epekto sa puso, utak at immune system. Kaya dapat alagaan ang isip at puso. Makipagkwentuhan araw-araw, tumawa, magdasal, magbasa, manood ng nakakatawang palabas, magpinta, magsulat. Huwag mong isipin na matanda na ako, wala na akong silbi. Hindi totoo yan. Ang pangaranasan mo ay yaman na hindi matutumbasan. Magturo sa apo, magkwento sa kabataan, mag-volunteer sa community kung kaya. Ayon sa pag-aaral, ang mga senior na aktibo sa social life ay mas matagal ang buhay, mas konti ang sakit at mas masaya. Iwasan ang sobrang pagkukulong sa bahay. Lumabas at makihalubilo. Huwag hayaang lamunin ang katahimikan ng puso at isip mo. Kapag masaya ang puso, mas malakas ang katawan. At saka, nga po pala, ako po ay nakikiusap na sana po ako'y tulungan nyo na maabot ko ang 100,000 subscribers. Yan po kasi ang pangako ko sa aking apo. Ipapamana ko po itong channel na ito pagdating ng araw sa aking apo. Maraming salamat po at God bless. Panglima na na payo ko. Siguraduhin ang sapat at hindi putol-putol na tulog. Hindi sapat ang mahimbing na tulog sa senior. Ito ay dapat regular at tuloy-tuloy. Sa pagtulog, nagre-repair ang mga cells ng katawan. Ang utak ay nag-aayos ng memorya. Ang puso ay bumabagal para makapagpahinga. Pero paano kung laging puyat, laging nagigising ng alas 3 o hindi makatulog kahit anong gawin? Gumawa ng bedtime routine. Iwasan ang cellphone, TV at malalakas na ilaw 1 to 2 hours bago matulog. Gumamit ng maligamgam na gatas o salabat bago matulog. Magbasa ng libro o magdasal. Gumamit ng essential oils gaya ng lavender. Iwasan ang pagtulog ng mahigit isang oras sa tanghali. Maglakad sa araw para makuha ang natural sunlight na tumutulong sa produksyon ng melatonin. Huwag mag-isip ng problema sa gabi. Ilista mo ito at hayaan mo muna. Tulog muna. Bukas na ang solusyon. Ang tulog ay hindi lamang pahinga. Ito ay gamot, recharge at proteksyon. Kapag kulang sa tulog, bumababa ang immune system, nagiging makalimutin at nawawala ng gana. Kaya huwag baliwalain ang simpleng gabi-gabing tulog.
Ngayon na alam na natin ang 5 pinakamabisang paraan para tumagal at tumibay ang katawan sa senior age. Ang tanong, anong unang hakbang ang gagawin mo bukas? Tandaan na, hindi kailangan sabay-sabay. Simulan mo lang sa isa. Araw-araw, dagdagan mo. At sa pagdaan ng panahon, makikita mo, mas malakas ka, mas masaya ka, at mas handa ka sa bawat araw na darating. Ang pagiging senior ay hindi katapusan ng lakas. Ito ay panibagong yugto ng pag-aalaga sa sarili. Kaya huwag tayong susuko. Kumilos tayo, kumain ng tama, mag-isip ng positibo, at mahalin ng totoo. At ito po ang Kaalaman na Hinog na laging nag-aalalay ng impormasyong libre para sa inyong mabuting buhay. Muli, maraming salamat po at God bless!